Pa, ano pong ulam?
You want this?
Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way. Guys, isang buong manok. Sasangkutsa lang muna natin guys yung isang buong manok guys. So guys, pagtapos mo sangkutsahin to guys, separate lang muna natin siya. Bawang. Mas maganda guys, mas maraming bawang. Sibuyas. And then guys, babalik natin yung manok. Bango niyan. Seasoning. Salt. Pepper. Chili. Toyo guys. Suka. Takpan. After two minutes guys, kamustahin natin. Kailangan natin siyang haluin. Gata. Mm. Ang ulam nga po pala natin ngayon is adobo sa gata guys. Kasi meron akong mga nababasa na i-try ko naman daw yung adobo sa gata. Kasi meron akong in-upload na adobo lang siya, yung pinatuyutan na adobo. And then ito naman guys is adobo sa gata. So ayan guys, wish granted na kayo at meron na kayong affordable na ulam ngayong araw na to. At syempre guys, ito nga pala yung way ko ng pagluluto ng adobo sa gata. Uunahan ko na po kayo, tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way.
Pa, ano pong ulam? O ito mga anak, adobo sa gata. Tara, kain na to!
Uy, linya ko yan eh.
Okay lang po.
Bakit?
Okay lang po, kambal naman po tayo eh.
<laughs> O ito anak, adobo sa gata. Tara, kain na to.
Kain na to!
Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan niyo rin po ng pagpapala ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon din po patawarin mo iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon din po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to!
You want this?
Mm.
Okay. Yes, yes, yes. I will.
Why do you gotta make it so perfect? Why are you so perfect?
Mm, perfect.
You're perfect in everything. You are our everything. Shout out to my tito dad. He was the one who advised my dad before he cooked.
Mm-hmm.
And it ended up great. They're both great. The duo legend, legends, legends. I'm so proud of myself that I got this, this this bloodline.
Bloodline.
<laughs> Bloodline. And to those people in the comments who are saying, is that is the food really good? Why don't you come visit us and try it for yourself?
No.
No, it's up your blood. But it's like I'm eating fish, but not fish. Or something.
Because it's tender.
Mm. This? What's it called? Adobo.
Adobo sa gata.
It's adobo.
It's now one of my favorites now.
One of your favorite na?
Mm. Muna muna. Nakita niyo naman tuloy yung
Bunganga.
Mm. Sarap.
You not, you not know that? That's Peppa Pig.
Thank you, Lord!